Mga tao.
Eto guys, naliligaw <laughs> kami.
Sige, diretso.
Gulo ang mga tao.
Papunta kila Auntie Elma dito sa San
Sige, dito ka sa taas.
Oo.
Jose. Ah, Fiesta
Is it San Jose Community?
Diretso.
Community, ano, ah, ano yan?
Ito yung kay Auntie Evelyn eh, ang kanto.
Subdivision.
Tapos liko ka nga dyan.
Ayan guys, hindi na namin
We don't have location.
Sige, sa pangalawa.
alam kung saan kami pupunta.
Napawalan ko na
Paikot-ikot kami guys dito.
Oh, ito yung kay Auntie Evelyn.
Okay, Ben, nasan ka na? <laughs> Hindi ka na, hindi namin makita.
Sige ba, ayan nga, yung pangalawang kanto.
Asaan yung kila Kevin? Ay, kila ate, ano?
If you see,
Ayun na nga yung kay Auntie Evelyn, yung kanto na yun.
Ayun.
Oh, di ba sa dire-diretso lang tayo?
Oo.
Ala, liko kami dyan.
if you saw Vios with a
Honesty Store. May Honesty Store
Dito tayo.
plate number, ah.
din pala dito, oh. Honesty.
Dulong-dulo yung sa kanila ma, di ba?
Hmm.
Di ba?
Oo.
Dulong-dulo yung sa kanila.
Ay, dito, hindi ba dito?
Na maraming puno.
Hindi, eh, balok na nalay.
Sige, diretso ka ba?
Nana,
Asan, nasa na tayo?
ha, ay ko.
Nasaan na tayo, guys?
Ako ay,
Kami ay, ano na,
Hindi yan.
yan,
naliligaw. Dito sa, hindi na namin alam kung saan ang bahay nila Auntie Elma.
nani. Oh, nga dito, oh.
Ay, ito dito, oh.
Jo,
Ito na yung ginawa natin kanina eh.
ay,
Eto yun.
Sige, ano na, dito lang siguro yan.
Ay, ito nga, oh, yan.
Kakaliwa.
Dito, dito ka.
Kakaliwa.
Ay, wait.
ay,
Lumiko na tayo dyan, alam mo.
Dito, diniretso ko dito.
to,
Ay, dyan kaya. Ay, iba.
Hindi, dulo na yan eh. Sige, yan, yan na yun.
Oo.
Malapit na dyan, sige.
Punta na tayo kanina, yung mga matanda ko, yung mga bata.
ka, ay, patato,
<laughs>
Sabi mo, alam mo, hindi naman pala alam.
nana,
Naliligaw na kami, guys.
Ako, sabi pa kanina.
<laughs> Alam ko yan.
nana, patato, tulo,
Sabi- Alam niyo kung pinasend niyo yung location ni ano,
Ako pa, ni ano, ni Kevin.
ni Kuya Ken.
nana,
Or, or wala siya dyan.
patato,
Andiyan na nga. Andiyan na daw siya.
Eh, kuya.
yan, ikot ka dito.
Diba ng makanting kote.
Diyan, diyan, diyan.
Sige, dito, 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 dito.
Dito, dito.
Oo, kasi alam ko dito sa bakanting yan. Tapos lumiko dito. Eh. Tapos, oo, tapos liliko sa kaliwa.
Dito may dulo para palikod pa rin.
Ay, liliko sa kaliwa, kanan.
Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan.
Stop.
Ay, tap, tap, ba?
Tapos,
Patato.
Ayan, dito sa loob.
Lauta.
Mara, mabulok pa naman sa kanila, wala na.
Pasend mo ng location nyo. Nandito na kami sa may ano.
Ah.
Sa... Hindi man. Pasend mo lang ng location.
Ito, naliligaw na kami. Nalibot na namin yung buong ano, <laughs> buong subdivision.
Okay. Sige.
Sino yan?
Kuya Kebs. Uh, Diyos ko, pwede naman palang...
Kaya nga.
Wala ka.
Ay.
Oh.
Ah, mayroon kang kalaro.
Naligaw na kayo, eka.
<laughs> Naligaw na kaya kami, Kevin?
Mana. Ay.
Ah, di na lang.
Ngani bata.
Ay.
Ate. Ay.
Hindi wala yun.
Ay.
Ayun, abay may sa Anita yan.
Oh.
Ay, puta.
Sino ba na?
Ay, kat puta.
Auntie Cora.
Wala na yun.
Oh, ayun na, ayun na.
Be.
Sige, ayun na, ayun na, ayun na. Nasaan eh?
Ito?
Hindi, hindi.
Bag.
<laughs> Asan na tayo?
Saan?
Wala na. Hindi naligaw.
Just baby mo.
Nandito, umikot lang tayo. Umikot lang tayo sa bakanteng lote.
Eto, eto, eto.
Ah, ayan din ah.
Eto. Ay, kalayo.
May.
Saan? Sa kabila doon.
Ayan na. Help na oh, help.
Walang cellphone ah.
<laughs>
Diretso, dali mo naman, Nemi. Diyos ko naman.
Sige, sige.
Ah, ayan.
Ay.
Sana.
Kanan, kaliwa.
Bata.
Hoy, bata.
Ano ta bata?
Ano may?
Sige, dire, ano, um, dito, dito.
Hmm.
Naligaw na kami, guys.
Ay. Ay. Ay.
Uy, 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 ay. Akala ko ano na.
Ay, kala ko aso. Eto naman ka-O A kasi.
Ano, ano?
Akala ko na kung ano na. Ayan.
Nana.
Sige, diretso.
Bata to.
Sige, diretsohin lang yan.
Ano, pumunta na tayo sa naman eh.
Ho.
Sige, diretso lang.
Ay.
Diretso, diretso, diretso.
Ay. Ay. Ay.
Ganito yung sa'yo.
Ay. Lunes.
Ay, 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 ay.
Kalakad Ah.
Turn right.
Oo, wala dito.
Dito. Dito, dito. Turn right.
Turn right.
Dito,
Kenny.
dito, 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 dito. Eh. Ay ko. Ay, ay, puta.
Ay, end na yan eh.
Wait lang, parang mali tayo.
Ay. <laughs>
Ha?
Ay.
Ano ba yan?
Ay, puta to.
Wait lang, wait lang.
Ay, maliligaw na ako tayo.
Nana.
Parang balik, balik.
Ay, maliligaw na ako.
Mabalik?
Balik.
Eh?
Balik.
Ano ba yan?
May ano ba naman?
Bakit?
<laughs> Balik na naman.
Saan tayo babalik?
Sige, diretso.
Diretso?
Oh, dire-diretso dun. Doon pala yung lilikuan.
Ayan guys, nagkamali na naman.
Ang hirap kasi ng pang location na ano, ano na.
Ay, kaganda ng tindahan nila, oh.
Saan lang ng bahay tayo?
Ang ganda ng tindahan
Sige,
Maluwang yan,
nila, puro
diretso.
sabi mo.
salaminan eh.
Hindi ko loke.
Maluwang yan.
Yan, diretso.
Hindi yung iba, dalawang ano, ay, dalawang ano, sukat.
Ay, ito lang yung ano. Ay, ito, bakanting lote.
May di ba ating lote?
Sige, diretso pa dun.
Ayan nga yung sabi ko, di ba, bakanteng lote.
Diretso pa dun.
<laughs> Diyan tayo umano eh, pumarada.
Ito. Ay, bata to.
Dun, diretso pa dun.
Kaya lang madamo noon, eh ngayon hindi na, oh.
Bata. Ay.
Diretso, diretso, diretso pa.
Ay, kore.
Diretso.
Diretsong diretso lang.
Yeah, diretso.
Ne, ne, ne.
Okay na Dapat mamaya, hindi natin na nilala.
Tapos, kakaliwa niyan.
Ayun nga, oh. Yung vlog niya.
Sige, diretso pa, diretso.
Eh.
Sagad sa dulo.
Ay, dito na nga tayo kanina nagsiikot din.
Sige, diretso.
Hindi naman tayo pumasok dito.
O.
O, yan. Tapos liko dito. Dito.
Yan, kaliwa.
Ito, dyan.
He.
O, ayan.
A.
Wait lang. Ilang bahay na lang.
Ayun na mo, oh.
Ayun yung bihis, oh.
Ayun, si Kevin na nasa daan.
Ayun, oh. Ah, di ba? Kaloka na.
Ayun, sa wakas nakita na si Kevin.
Sa panay kanan pala, hindi kaliwa.
Ayun. <laughs>
Eh, gaano kasi